Hello mga kainday at kadudong.
Good evening, uh, good, good day sa inyong lahat mga kainday kadudong.
Gagawa.
Ngayon, gagawa tayo ng yelo para sa extra income natin sa inyong business. Negosyo sa sari-sari store. Kasi alam mo, napakabenta ng yelo dito. Umulan, umaraw, may bumibili yelo. Kaya mabilis yung yelo namin. Ayan, gagawa ko ng yelo. Ipakita ko sa inyo kung paano gagawa ng yelo. Ha? Huwag kayo mainggit. Okay? Yelo, yelo tayo.
five pesos per ano.
five pesos per pair. Okay. Kaya, abangan mo kung paano ko gumawa. Hindi ako expert, pero marunong ako konti. Okay. Manood na kayo. Ang tubig namin ay galing sa gripo, sa Nawasa. Paano kung paano ko magtupi ng yelo? Tingnan nyo naman. Kaya, watch, watch, watch ang lahat. At paano ko ilagay sa ref ang yelo. Kaya abangan nyo. Sa inyo, kung may mga sari-sari store, maglagay kayo ng yelo. Kasi isa itong hinahanap araw-araw ng ating mga kapitbahay.
Para, para hindi masiro sa benta ba?
Hindi masiro. Ayan na nga, basta kayo pagtyagaan nyo, kahit maliit man, piso-piso, kumik pag naipon nyo ang piso-piso, pira na. Diba? Ganda pakinggan na kahit man lang maliit, pero pag maipon, marami na pala. Ako rin ko inakala ang binta ko sa yelo, iniipon ko kasya sa kuryente isang buwan o sobra pa. Kasi isang buwan, pinakababa, makabenta ka ng ano, isang daan yelo sa isang buwan. Kasi isang araw, sampo. Sampo, oh. Diba? O pinakababa ko lima, isang araw. Na isang buwan, makabenta ka isang daan piraso, tag lima piso, may five thousand, ano ka na, five thousand? Bayad ng kuryente. Kayo nakagandahan, basta mabenta ang yelo. At saka kung gagamit ka, hindi ka na bibili. Oh. Diba? Taba-taba ng yelo ko. Oh. Mga kainday kadudong. Ako lang gumawa ng kainday kadudong. Kasi, siyempre, additional income na rin yan. Imagine, makagawa ka ng isang daan sa isang buwan, ang kuryente mo solved na. Magkano kuryente namin mga kainday kadudong? two thousand five hundred to three thousand. O, di ba? Meron na kami ano, as additional na may naipon na kami konti sa yelo pa lang yan. O, magkahirap-hirap man kami, may three thousand kami na yelo. O, nabenta sa yelo. O, magkano ang kuryente namin? two thousand five hundred or three thousand. O, solved na. Kung abot ka ng five hundred, uh, isang daan na yelo, five, ano na yan? five, five hundred, o five thousand. Makaabot ka ng ilang, ilang piraso sa isang buwan. O, di ba marami na? Dito ka sa bahay, pinakababa na yelo mo sa isang buwan is five hundred. Pero since na minsan wala ako dito kasi nasa lakad, pinakababa ko benta isang araw, sampu. Hmm. Sampung yelo, singkwenta ka isang araw. O, di ba malaking bagay na?
singkwenta isang araw, i-times mo sa sampu. O, may five hundred ka na. O, may one thousand five hundred ka na, ano, sa isang buwan. O, saan ka pa? Kaya tiyaga-tiyaga lang talaga. Yun talaga ang teknik sa yeluhan. Kaso ng problema minsan, mga kainday kadudong, ito plastic natin. Kahit ilang bili na ako na itong plastic na to, may mga butas, iwan ko ba sa plastic na to? Kaya minsan doon tayo tatagal magawa ng yelo. Kaya good luck na lang sa atin na sipag talaga, maghihilo ka. Kasi maraming butas na plastic na di mo inakala na, Diyos ko, mayroon palang ganito. Ito, ito naman kayo mga kadudong, huwag mo na isipin na income din ang yelo. Isipin mo na lang na additional mo sa business. Na ang kapital mo is plastic lang. Magkano plastic? Hindi naman masyado mahal. Mm. Makabenta ka ng isang araw sampu, di ba singkwenta ka? Na minsan, twenty, pinakababa, maubos yung yelo ko na twenty isang araw. Oh. Saan ka pa yun? Isang daan. Mm. Isang araw. O pag makaamo ka ng isang araw ng twenty twenty, di, may tatlong libo ka na, isang buwan, solve na ang ano, kuryente mo. Yun ang pinakamaganda. Pero pag siniswerte yung dalawang rep ko, pag siniswerte talaga maubos ang yelo, abot ng forty na ako, kalaki kita pala ng yelo. Wala ka ng kapital, plastic lang. Kuryente. Solve na solve na kuryente mo. Kaya, sabi, totoo talaga sabihin ng matanda, sipag at tiyaga sa negosyo. Maliit man o piso, ipunin mo, dadami pala. Kaya maniwala ako sa mga ganong istorya. Kaya sabi nga nila, ang pagnegosyo talaga, hindi madali kundi samahan ng sipag at tiyaga at dalhan mo ng dasal. Panalangin ng Diyos. Yan. Tumatagas mga kainday dudong. Yan ang problema sa plastic. Oh. Kaya minsan, mainis ka na, Diyos ko, ano nangyari sa yelo na ito? O yeluhan na ito? Nangabutas. Kaya ayan, mawalan ka ng gana minsan. Yan. Balik ko na lang. Ulitin ka na lang. Oh. Naka ano na ata sana, naka walo na sana ko, kaso ang nabutas dito, apat na. Kaya tiyaga-tiyaga lang din maghihilo kasi marami talagang mabutas sa plastic. Sana plastic hindi ano, hindi siya maraming butas-butas. Oh, di ba? Tiyaga-tiyaga, diyan tayo aasinso. Sabi nga ni ano dati, ma saan ko narinig yun? Na sipag at tiyaga, diyan tayo aasinso. Sa politiko ata ko narinig yun. Pero di pa ako bumoto dati. Yan. Kahit na dandahan lang, di man ako expert paggawa, pero ate ako gumagawa. O, di ba? Natuto na ako maghilo. Yan ang kagandahan. Yelo na, pera later. O, yan ang ano, the best dyan. Maghilo ka. Pahinahina lang. Yun.
Ako magtatrabaho sa
O, di ba? Sarap-sarap pakinggan na, ano na.
Makagawa ka ng extra income sa bahay. Ito naman tutuusin mo, hindi talaga naisipin mo, bibenta ka puro yelo. Hindi. Kasi may binibenta ka naman sa tindahan. Soft drinks, mga bigas, shampoo, sabon, so,
Ayun pa, paano mo na ng ano, station?
mga beer, yun.
Kailangan ko magtrabaho.
Kaya madami tayo magawa na source of income. Basta masipag ka lang, hindi ka talaga magutom.
In church.
Kaya nga, yun ang sabi ng lolo ko. Sa Bisaya, puluho ka, gutom ka. Sa Tagalog, pag tamad ka, gutom ka. Pag sa English naman, if you're lazy, you get hungry. Kasi wala no money. O ito, di ba? Hinahinay lang kahit pa paano. Oh. Oh. Ang importante, gumagalaw tayo mga kainday kadudong. Hindi tayo umaasa sa isa, kundi para-paraan paano kumita. Ganon talaga ang buhay. Hindi ka pupuko sa isa, kundi, my God, tumutulo na naman ni kainday, oh. Ayan, oh. Huwag yan ang mahirap maghilo. Minsan nainis ka kaso no choice tayo. So, di ba? Balik. Balik siya. Diyos ko, nasayang lang ang plastic. Nakalimang plastic na ako. Dapat nakasampu na gawa ko. Yan lang ito tagal sa ano. Mga butas-butas na yan. Iwan ko ba itong mga butas-butas, pero isyo itong butas-butas na ito. Sayang din ang plastic, pero no choice tayo. Di, man, di mo naman malagyan na tumatagas kasi masasayang lang din. Kaya tiyaga-tiyaga, balik-balik, kuha ng bago. Yan talaga. Ayan. Oh. Laki ng hilo ko. Di sila lugi pag ako'y nagbibili. Nagbibenta. Pag bibili dito, ito, sabi nila, wow, ang taba-taba ng yelo. Oh, di ba? Sarap-sarap titingnan. Pagkatapos ng ilang minuto, ito na, turon, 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 dada yelo. Pero sangkatutak ang nabutas, oh. Diyos ko. Ilan, oh. Ito yung plastic na puro butas. Marami pa sa nagawa ko, dami-dami. Nadamit sa plastic.
Papa.
Okay. Doon na natin dalhin sa freezer at ilagay na natin sa freezer. Okay? Sige. Ayun, lagay na natin sa freezer. Ilipat muna natin yung matirang yelo kasi may yelo pa. May matira pang yelo. Kaya ilipat muna natin. Ayan. Iangat natin sa taas. Kasi, para mailagay yung bago. Bagong yelo. Yun naman talaga. Kailangan. Sinasapinan ko kasi para mabilis matanggal ang yelo. Yan. Ganyan kalaki yung yelo namin mga kainday kadudong. Ah. Yan. Lagay natin mga yelo. Mm.
Yan. Balikan natin yung iba. Kasi di, kulang pa. O, andito na. Additional. Oh, additional, oh. Yellow. Additional. Hmm. Ah. Sige.
Sa'yo. Saan mo
Oh. Yan. Tapos, nakalagay na ko bukas. Pangalawa, yellow na yan. Bye! Adios! Bye-bye! Ayun, tapos na po. Okay, balik na tayo. Puno-puno ang tindahan ko. Puno-puno ang tindahan. Yan. Yan, bigas. Yan. Balik na tayo doon. Linisin muna natin kusina. Kasi, yun, malinis na. Ayun. Tapos na po. Dito po nagtatapos ang video natin. Ayan o. Dahil plastic na ano. May plastic na na damage. Oh, mabutas-butas. Oh, dito nagtatapos. Salamat po. Panoorin nyo. Salamat, salamat sa inyong lahat.